Magandang araw po, mga kadilibilis. Bago ko po ipanood sa inyo ang laban ng Bongabong at Bulalakaw ay may isisingit muna ako. Dahil nahihilig na rin ako sa paghahalaman ay meron tayong papasyalan. Pupuntahan ko po ngayon ang isang Tagong Nursery Farm dito po sa K.I.Poblacion, Bongabong, Oriental Mindoro. Isang kilala at eksperto sa paghahalaman o mas kilalang ka-farm ng Bongabong. Yan po ang ating pupuntahan ngayon. Siya po si Sir Ed Magnayi.
Yan. <laughs> Karating dito sa inyo.
Ayan, mga kadilibilis, pagpasok pa lang natin dito ay sinalubong na agad tayo ni Sir Ed. Sa sobrang excited ko, ay binidyohan ko na agad ang nagpupulahang mga cherry makopa. Nakakatuwa, mga kadilibilis, ang dami nitong bunga at ang baba lang nito. Mga kadilibilis, kung napanood nyo po yung mga nakaraan kong vlog, meron din po akong cherry makopa sa aking gilid ng bahay. Ito naman po, mga kadilibilis, yung sweet tamarind. Dito po sa nursery farm ni Sir Ed ay marami kayong makikitang iba't ibang klaseng pananim. At karamihan na tanim niya po dito ay maliliit ang puno. Pero kahit maliit naman po ang puno nito ay grabe naman itong mamunga. Isingit ko lang pala, mga kadilibilis, si Sir Ed po ay 57 years old na.
Ilan taon kayo, sir, nung nagsimula kayo sa panananim?
Nung mag-umpisa akong magtanim sa edad ko about nasa 25 years old ako noon.
25 years old. Ah, sige.
Until now, diretso ang gawa ko.
Ayun.
So ayun, mga kadilibilis, halos 32 years na rin pala si Sir Ed sa paghahalaman. Si Sir Ed po ay dating seaman. Kaya nung bumaba siya galing barko ay nag-focus na siya sa pagpa-farm. Sa hirap ng buhay ngayon, mga kadilibilis, lahat tayo ay naghahanap ng alternatibong mapagkukunan ng pagkain na pangangailangan natin sa araw-araw. Si Sir Ed Magnaye din po ay nagtuturo tungkol sa paghahalaman, teknik at diskarte para mas gumanda ang inyong halaman.
Ito po ang aking mga ginagawa. Ang plant propagation. Plant propagation, ang ibig sabihin ay ang pagpaparami ng mga halaman in a different way. Kaya ganun po ang aking mga ginagawa.
Mga kadilibilis, dito po sa nursery farm ni Sir Ed ay marami kayong makikitang iba't ibang klaseng pananim. At hindi lang po yan, mga kadilibilis, saktong-sakto lang ito kung maliit ang space nyo sa gilid ng bahay. Ito kasi, mga kadilibilis, ay pwedeng-pwede kahit sa paso lang. Marami din po ditong iba't ibang klaseng variety ng mga mangga. Marami din kayo ditong matututunan gaya ng pagmamarketing. Ito yung paraan para mas mapabilis at dumami ang mga puno. Mga kadilibilis, may pumunta na rin pala ditong vlogger, si Ma'am Ann Marie Manal, o mas kilalang Kabishi ng Mansalay. Pa-follow na rin po ng page niya. Salamat po. At tinuruan din po siya ni Sir Ed ng pagmamarketing. Ito nga po yung minarkot ni Ma'am Kabishi. Pwede na rin siyang ilipat sa paso dahil nagkaroon na rin po ng mga ugat. Yan ang ginagawa ni Sir Ed, mga kadilibilis. Kaya lalong dumami ang kanyang mga puno. Ito naman, mga kadilibilis, yung tinatawag niyang multiple root. Yung pinagsama-sama niya yung iba't ibang klaseng variety ng mangga pero iisang puno. Pwede pala yun, oh, iba't ibang klaseng bunga ng mangga sa iisang puno.
Kahit sa mga bulaklak ay pwedeng pwede rin pala yon. Mga kadilibilis, kung isa ka sa nagsisimula pa lang sa paghalaman ngayon, ay pumasyal na rin kayo dito sa nursery farm ni Sir Ed. Siguradong marami kayong matututunan dito.
Ano mapapayo nyo sa mga baguhan na ganito yung gustong gawin?
Ang maipayo ko sa mga baguhan, sa ating mga viewers na gustong matuto, ay huwag sumuko at maging masipag at magkaroon kayo ng tiyaga. Kailangan po tayo hanggat bata, kahit na matanda, ay abot na abot pa sa ating mga itatanim. Magtanim tayo. At kung meron man kayong kulang sa kaalaman, huwag kayong mag-atubiling lumapit sa akin at kayo aking tutulungan.
Mga kadilibili, si Sir Ed po ay nagtitinda rin ng kanyang mga pananim. Marami po kayo dito mapapagpili ang mga pananim. Meron na rin po dito yung may mga bunga na. Ready to harvest na. At uulitin ko lang po mga kadilibilis, ito po ay sa K.I Poblacion Bongabong Oriental, Mindoro. Hanapin nyo lang po si Sir Ed Magnaye.
Hello po mga ka-farm. Ako po si Ed Magnaye. Ito lang po ako matatagpuan sa K.I Poblacion, Bongabong, Oriental, Mindoro.
Maraming maraming salamat po, Sir Ed Magnaye. At pinayagan niyo ako mai-vlog ang inyong nursery farm. Bilang isang baguhan sa paghahalaman, ay marami po akong nalaman at natutunan. Maraming maraming salamat din, Sir Pungay Magnaye. Ikaw rin yung gumawa ng paraan para makapunta ako dito. Salamat, tol. At sinashoutout ko rin pala si Ma'am Catherine Castillo Sogilon. At pakipollow na rin po siya. Salamat po.
Have you ever been the face, been the object of someone's hate? Like you stood all alone, have you ever felt this way? Have you ever been betrayed, labeled words you just can't say? Suffered silently, wanting to be erased. There's a reason to believe again when faith is nowhere to be found. Try to find the strength to try again and stand on solid ground. You keep searching for a hero. You just wanna find a friend. You just wanna make a difference. Bring this battle to an end.
At